Hi guys! For today's video, ipapakita ko sa inyo kung yung nabili kong mga requirements sa school. Kasi may nag-sponsor kasi. <laughs> May nag-sponsor si Madam Janet25 Vlog. Thank you, thank you so much, Dam, sa inyong pa-sponsor sa requirements ng aking anak. At ito na yung nabili ko. Hindi ko na videohan, dam, no, yung pagbili ko ng mga requirements kasi ang hirap mag-video na ano, mag-isa lang. Tapos nahihiya na ako. Nahihiya ako eh. Nahihiya ako mag-iyaw kung madaming tao. <laughs> Oy. Ito na, ipapakita ko na sa iyo. Ito na yung nabili ko, dam. Ano, isa, duha, tulo, pat, limang notebook, small notebook, tapos tatlong big notebook, at saka yung, ano, tawag nito, papel. Papel. Hindi ko na ipinapakita kasi yung may pangalan na eh. <laughs> May pangalan na. Tapos, itong crayons, tapos yung mga ano niya, folder. Folder. Folder ba yan? Oh, folder. Worth yan ng 300, 330 lahat. 330. 330 na yan na ano, naka ano na ako, na 330. Tapos may kasama pang bag. Oh, di ba? Bonggang bongga, worth of ko ano to, ano ito. 350 ito guys yung bag. 350 ito ng bag. Ano lang, ano, gipun-an ra nako kay medyo gipun-an ra nako. Oh, di nakalisles ra gihapon ko sa budget. Thank you, thank you so much, Dam. Yan lang. Ay, salamat, Madam Janet, at tinopak ka ulit. <laughs> Tinopak ka ulit. Ayan, nabigyan ako ng ano, nabigyan ng requirements yung anak ko. Thank you, thank you so much. Bye-bye.